Hello, mga lodi, mga adik sa pusa, katulad ng mangyan. Ito ang aming si Fiona. Siya ay magtatatlong buwan na. Pero ang dumating sa amin, kaliit-liit pa niya. Pero siya, magaling na siya maglaro. Siya ay inikita ng suplada. Ayaw niya dadais dati kay Casper kasi si Casper maitim. Nagtataka siya, bakit ganun ang kulay ni Casper, maitim. Nakikita ko siya dati nung unang dating niya dyan. Tingin siya ng tingin kay Casper. Ang ganito ka ang kulay nito. <laughs> Siguro yung isip niya. Pero sa kahulihan, palibhasa si Casper ay very friendly. Aba, kinuha niya ang kiliti ni Fiona. Naging friend na sila. Hoy, galing. Parang unggoy yung dating, oh. <laughs> Nabaluktot yung katawan. Ayan. Aroy, niyayapos niya yung tali. Oo. Nakaw, ano to? Ah, di ba? Nakakatawa mga ganitong alaga. Bukod sa iingatan mo na sila kasi may halaga at may presyo. Pagdating sa pagkain, hindi pa nagsisimula ng mga gamutan, ng turukan. Oh, ayan. Ang kanilang yaya. <laughs> Lusyang na sa paglalaro sa kanila. Yun. Ang galing naman. Dati-dati pangarap ko lang ang bumili ng ganitong pusa. Pangarap ko lang na magkaroon ng ganitong pusa. Akala ko naman, mura-mura lang yung mga ganyang pusa. Pala, may bagay. Dati-dati pagka nakikita ko sa wall ko na dumadaan, talagang pinapanood ko sila yung kulitan ng mga ganyang klase ng pusa. Tuwan-tuwa ako. Pero ngayon meron na ako. Meron na ako katulad nila. Ayan, oh. Ibang-iba, iba't ibang ano pa sila. Iba't ibang klase ng Persian.
Kaya gusto ko sila dumami. Sila na lang yung gagawin nating libangan at magiging kasama sa pagtanda natin. Ayan o. O, diba? Ay, ay! <laughs> Ang cute naman tingnan pagka ganyan, oh. Ala, ala! O, diba? Ang cute-cute niya. Oh. Ayan. Lumayas. Yan. Ito naman po si Casper. Ang aming binatang Kitty. Yan. Oh, pogi yan. Pogi yan. Dati galit na galit niya si Sophia. Ay, si Casper. Si, eh, anong pangalan? Si Fiona. Nalito na ako sa karamihan ng kanilang pangalan. <laughs> Ayan. O, tingnan niyo naman. Yan ay may style palaka. <laughs> Dahil ako maghihiga. Grabe. Oho. Oho. Ay, ay. Ang galing niya. Oh. <laughs> Oh. Ang nakakatawa. Ang itsura ng katawan niya. <laughs> Ah? Ala, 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 ay, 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 ay. <laughs> Nakakatawa kasi ah. Ala. Ah. Ay, ala. <laughs> Ang galing niya tumakbo. Para talaga siyang ano, yung palaka na tetengkang-tengkang. <laughs> Ayan. Ah. Matanda naman siya na isang buwan kay Fiona. Si Fiona ang pinakabunso sa kanilang tatlo. Pero siya ang pusikit ng suplada. Basta, basta daday sa kanya, basta bagong dating diyan. Ang ginagawa niya, sinatarayan niya. Pare-parehas naman silang dalawa ni Casper na bagong dating diyan. Magkasabay silang dumating diyan. Ayan, ayan, ayan. O, ganun yung itsura. Pa-spider lang talagang itim na itim. Oh. <laughs> Ah. Ay! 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 <laughs> Dagas na, mo. Oh.
Hindi ko akalain na ako magkakaroon ng mga ganitong kagagandang pusa. Dati ay mga yung pangarap ko lang. Ang dami kong pusa dyan. Puro puti. May spot lang sila ng yellow. Pero ano, magaganda yung aking mga pusa. Yung isa ay pure white na ang mata niya ay blue ang isa. Nakakatawa siya. Mababait yung aking mga pusa na yun. Pero naghangad pa rin ako ng ganiyang may lahi. Malambing na yan sila Mingming. Pagka kung saan ako nakaupo, andun din sila. Nakaya po sa akin dibdib. Nakatungtong sa akin balikat. Malalambing sila. Hindi lang sila pwedeng ilahok diyan. Saka ayaw nilang sumama dyan. Pagpapasok sila diyan, nakikita nila yung mga pusang yan. <laughs> Naalis sila. <laughs> Yung naisip nila, may ibang lahi. Lalo na yan. Ay! Ay! Kita niyo yan, ang aking dalagang si Sophia. Siya si Sophia. O, diba? <laughs> Akala ko siya nung naipakita sa akin, maliit pa. Aba, dumating sa amin, dambuhala na pala. <laughs> Ay, ang galing! O, diba? Para siyang ano, kung magtatalon. Pamangki, oh. <laughs> Ay, ay, ala. <laughs> Ah, huli ka ngayon. O, diba, Sophia? Nako, may isang kalaban. Nako. Ang cute. Ang ganda-ganda talaga. Eight months old na siya. Malapit na siyang maging mommy. Hahanapan natin siya ng boyfriend. Ay! Halhal na! Ano? Sophia? Tuloy pa ba? Sophia? <laughs> Nandila.
Ay! <laughs> Hindi siya napapagod. Hyper na hyper talaga siya. Ay, ala, naumpog na. Yan. Kita niyo yan? Ang ganda-ganda niya dyan. Yan ang gustong-gusto kong pagmasdan sa kanya. <laughs> Ang ganda. Ang cute-cute talaga ng buntot niya. <laughs> Ang ganda niyang tingnan. <laughs> Halhal na talaga. Halhal na. Oh. Ala. <laughs> Ang ganda niya. <laughs> Ang cute. Pag nag-iisa lang ako dito sa trabaho, yan lang ang aking mga pinapanood, ang aking mga alaga sa monitor. Ala, ito na naman, ano? Halhal na! Ano, Sophia? Game pa, game pa. <laughs> Ayan, kapal ng labi. Ah. Ala, ala, ala. <laughs> Sige, tuloy. Katal ay katal. Ah. <laughs> Malamang na ang upo. Napagod na talaga ang Sophia. <laughs> Hala, nampog. Ah, pinapalo. Akala kasi siguro ni Tutoy, laro pa yun. Oh, ayun, ayun. Hala, lawit ang buntot. Huwag ka ganyan kasi alam nila, sasaktan sila. Huwag ka ganun, oh. <laughs> Halhal na siya. Sige, ter- Ay! <laughs> Talsik eh. Hala, palagi, palagi na siya humihiga ngayon. Pagod na pagod na siya. Oh, ano? Lasa ko. Ganda.